Ang dami mo ngayon.
Daming sa. Paano na?
Ang alin?
Lahat sila worried sa ating dalawa. Unsincere sila. Tapos naglilihim tayo sa kanila. Sorry ah. Masyado kasi akong mahina. Para kay Dawin sa mahalagang commitment sa relasyon. Dapat matagal ko nang nilinaw sa kanya pero hindi ko magawa. Paano ba? Sasabihin ko na ba ngayon? Ay... Wala pa nga. Ay...
At ayun na nga, bumalik din ako pagkabata. Look at that. O, diba?
Okay na ba sabihin?
Nanonood ako ng Meteor Garden.
Siyempre hindi.
O, diba? Ako lang mag-isa. Wala akong kasama. O, tingnan mo, tingnan mo. O, diba? Nalalakas akong libangan.
Shimen, I love you.
Salamat. I love you too.
Ay, ang sweet. Kinikilig ako.
Lagot na. Sigurado masasaktan si Xiao.
Seryoso ako.
Alam ko. Pag sincere ang babae, gumaganda sila. Parang ikaw kanina. Ano bang pinagsasasabi nitong si Shimen?
Ang kulit nila.
Ano ba?
Pero bakit? Sinasabi mo yan sa akin. Anong gusto mo? Gusto mo makipag-date? Ng hug? O ng kiss? Shall we? Mali ka na tingin sa akin. I'm a good person.
Hello guys, good evening.
But I'm not a good guy.
Ito lang naman ang aking monting
Humanap ka ng mabuting lalaking maprotekta sa'yo. Okay?
Bakit ka ba ganyan?
bahay kubo.
Pagkaharap mo ako, nagpapanggap ng masama. Masaya ka ba sa ginagawa mo?
Xiao Yu! Turn off para sa akin ang mga self-righteous.
Hello, hello, hello.
Minsan talaga baliw yung si Shimen.
Ah, Xiao Yu. Sorry ah. Narinig ko kayo. Narinig mo pala. Nakakahiya naman.